Eh, kung ikaw ay may kaunting self-respect, kahit di na marami, kahit konti lang 'no,
Mm, hmm.
Hmm.
mag-resign mag-resign ka na. Paano ka
Mm, siya 'yon.
Mhm.
haharap sa cabinet, 'di ba?
Mm.
'No, mag-resign ka na, 'di ba? Kahit konting self-respect lang 'no, dahil malinaw naman kung ano yung nangyayari, eh, 'no?
Mm.
Sobrang hypocrisy naman 'pag nandun ka
Mhm.
Mm.
nakikipag-holding hands 'no, nakikipagtawanan 'no, ah, tapos, eh, ah, stand up and be counted 'no, "Present!"
Hmm.
'No, "Present!"
Mm.
Parang sa parang sa elementary. Mahirap na gawin yun, untenable na 'yan, eh,
Mahirap na. Oo.
Mhm.
untenable na 'yan 'no. Sagipin mo naman yung sarili mo, ipakita mo naman na may kaunti kang self-respect.
Mm.
Mhm.
Pero baka ma- baka malaki ang hinihingi natin dahil karamihan naman sa ating mga pulitiko walang self-respect, eh, 'no, sa <unintelligible>
Hmm. Mm.
<laughs>
'no? So, ipakita niya na na kung ako mag-a-advice sa kanya, ipakita na naiiba siya, na meron
Oo.
Mhm.
siyang kaunting self-respect, mag-resign na siya.
Oh, kasi kasi pwede naman na kunyari nag-resign ako sabihin ng pangulo, "Hindi, diyan ka lang."
Mag-resign
Parang something, oh, 'di ba, 'di pwede kayong maghilo ulit, something.
Hmm. Ah, duda duda ako kung sasabihin ng pangulo ngayon yun.
Ah, duda ka lang rin diyan, ah, duda ka lang diyan, oh,
Oo, duda
<laughs>
sige, oh.
duda ako ro'n 'no, may may li-
Ibig sabihin 'pag sinabi niyang mag-resign na ako, ka- kakasa- kakasa ang pangulo siguro sa tingin mo na ano?
Oo, may limits naman yung mga lambingan na nakikita natin, 'di ba?
Oo. Oo.